Gusto kong itanong ka, balikan ko naman yung Sacramento.
Uy, okay.
<laughs> Taray.
Sacramento.
Trending din ang pagpapa
With <laughs> Oh my God!
Napanood ko.
Yeah.
Alam mo ba, inggit na inggit
Wait a minute.
ko. Alam mo ba, inggit na inggit tuloy ako. Akala ko dito lang yan sa Trinoma.
<laughs>
Akala ko dito lang sa Trinoma. Tapos pinanood ko, bakit parang puro AFAM yung guest? Tapos saka ko na lang naalala. Ah, sa ibang bansa pala sila.
Sa LA siya, oh.
<laughs> Pupunta sana ako. Ang ganda, kailangan pa ng visa. Oh, kamusta yun?
<laughs> With 14-hour flight.
Nagtitrending yun. Nagtitrending ngayon yun, yung Cairo Cairo.
Yes, si Dr. Tyler. Hi, Be!
Hala, <laughs>
<laughs> Kasi nag-vlog din kami.
Ah.
Nag-vlog kami. So ako, nag-vlog ako sa akin. Siya nag-TikTok naman. Parang, ayun yung palitan namin.
Ang tara. Ano yun, minessage ka niya na, "Hey, are you here in Sacramento?"
Tapos parang, actually, nakakatawa kasi bago ko siya i-follow, nakalagay na follow back.
Oo.
Tapos, parang kaya lang din ako napunta sa kanya. It's because, I mean, pumunta. It's because parang message siya kay Ninong John, my co-manager, na parang, ay, nakikita, parang something about nakikita yung name ko and everything, parang gustong collab, ganyan.
Yes.
So parang ako naman, oh my God! Crush ko siya! Sige, punta tayo! <laughs> Kasi napapanood namin siya ng ate ko sa TikTok, tapos parang nagagawan kami, hindi, sa akin siya, sa akin siya, ganyan. Tapos alam ni Dr. Tyler yon. Tapos parang yung sa ending ng vlog ko, tinuruan ko siya ng mga ano, parang mga charot, ganyan.
Hi, Be.
Tapos, hi be, ganyan. Sabi niya, ano yun be? Parang sabi ko, ano, short term ng parang best friend, ganyan.
Best.
Oo, best, bestie, mommy, moms. Sabi niya, oh. Tapos tinuruan ko rin siya na parang, sinabi ko rin sa kanya na, kada dulo ng sentence mo, mag-a-appear tayo.
Ay, binakla, binakla, binakla si Dr.
So parang, ay, ang galing mo! Ganon. <laughs> Oh, so merong part sa vlog namin no, na parang magjo-joke siya, charot!
Tyler. Bugs.
Gaganon siya. So parang, actually kanina nga umaga pagkagising ko, may message siya. Sabi niya, 16 million views, be! They love you so much! Gumaganon siya.
Walang appear <laughs> na emoji.
Walang appear kasi sa Instagram lang.
<laughs>
But yon, pero in fairness naman kay Dr. Tyler, naramdaman ko yung relief na talagang umayon ng mga buto-buto ko.
Ang sarap, 'di ba?
Yes.
Mm.
Tsaka na-hug niya ako. Char!
<laughs> Parang, alam mo yun din, alam mo sa totoo lang, hindi naman talaga ako nagpapaganyan-ganyan.
<laughs> Pero,
Pero dahil nung nakita ko na yung gagawa, hinanap ko talaga agad. Sabi ko, saan ba to? Sa may QC lang ba to? Kasi nakita ko,
QC! Gusto ko.
Totoo, te. Walang ano na, ano talaga pagkakita ko, yun talaga, na, no ano ha, hindi na nagsusunga-sungahan. Pero nung napanood ko siya, syempre si Francine yung nakita ko.
Yeah.
Tapos may nakita rin akong si G-Force Micah. Di ba?
Yes.
May ganun din.
Kuya BJ Pascual din.
Oh, si BJ Pascual. Tapos, ano, nung nakita ko yun si G-Force Micah, sabi ko, ako ba to? <laughs> Magkapes pala kami G-Force Micah.
What?
Eh, ano, hindi yun talaga sabihin ko. Nung nakita ko yun, sabi ko, saan ba to? Baka somewhere around QC lang to, Tomas Morato.
Oo. Eh, 14 hours ang flight papunta.
Baka, mama, tinignan ko, nung mga sumunod na mga model na yung mga ano, sabi ko, baka hindi ako syonggapin ni Dr.
Kailangan ng visa. <laughs>
Tyler. Baka mamaya, ay, ikaw, patunugin mo yung buto mo dyan, igano mo na lang, kaya mo na yan.
Sarili na lang, no?
Ayoko na, yung gano'n na lang.
Okay lang, unat na lang ako mag-isa.
Totoo. Eh, pero in fairness, natuwa siya ha, kasi 16 million views, it shows, diba, that you're one of the most bankable, promising, diba, leading lady of your generation.
Wow, grabe. Wow!
<laughs>
Grabe naman, may feelings.
Correct. Generation.
Generation.
Correct. Siyempre from Sacramento pinag-uusapan.
Wow. <laughs> Okay, dapat may accent.
<laughs> Totoo, totoo, totoo yan.
<laughs>
O syempre, marami rin ang mga talagang ano, na-excite din na mapanood itong Fractured. Sa role mo dito, anong dapat na abangan nila sa'yo? Kung sila Daniela at si Kaori may brompalan, ikaw din ba, may makikibrompalan ka rin ba dito? Be? Ah!
Ah! Naalala ko. Siya talaga naalala ko sabi, Mama, sa Fractured tayo.
Pag be?
Oh my God!
<laughs> Ay, oo nga, fractured, fractured.
<laughs> Mama yan.
Na, going back dun sa...
Ah! Uy, oh my God! Oh my, sobrang no filter to.
<laughs> Naglaro.
<laughs> Kinikilig.
Uy, live to ah!
Ay, oo nga.
Hindi to pwedeng ma-edit. Charing.
Sorry. <laughs> Kinikilig ako. Oh my gosh.
Babalik tayo sa Fractured. <laughs>
<laughs> Sorry po, ito na nga po. Mama Joy kasi, mabilis ako kiligin eh.
Totoo, ako din eh.
<laughs>
<laughs> Kaya, tsaka may halong pikon na ang layo pala nung papagpatunog.
Going back,
To Fractured.